Hi guys! For today's video ay pagising ko, meron na lang lechong baboy sa aming ref. Pinadalan pala kami ni Kuya Dodong. Hashtag bahay ni Uncle. Ayan guys, sobrang dami. At ang ginawa ng anak ko dyan ay i-air fryer niya guys. Nag-voice over lang ako kasi sobrang lakas ng sounds ni Kuya. Ayaw niya papigil sa mga music. So ayan na guys, nagtatalo kami dyan kasi ang sabi niya is hindi daw kasya yung crispy pata dun sa air fryer. Kaya naman, ayan, nagtatalo kaming dalawa dyan. Charis. <laughs> So ayan na guys, nilagay na ni Kuya isa-isa yung lechon manok. Ano yung sabi ko ulit doon kanina? Crispy pata. <laughs> Ano ba yan? Kaloka ni Inday. So yun na guys, isa-isa niya nilagay. Sobrang tagal niya dyan, oh. Bago niya matapos. So yan na. Voice over for more. Grabe guys, sobrang tagal ng assistant ko dyan. Ayan na guys, sinalang na namin at i-check-check ko lang kung <clears throat> okay na ba siya. Tapos ayan, hindi pa nga pala siya gumana guys. Nagkamali pa ng ano si kuya. Hindi na siya gumana guys. Charis. <clears throat> Niluto pala yan ni, ni kuya guys ng one hundred eighty degrees tapos thirty minutes. So ayan na guys, i-check na natin yung crispy pata. Ay, crispy pata. <laughs> Lechon pala na niluto sa air fryer. Ayan na guys, so luto na siya. Grabe guys, yung ano, yung lechon naging pata, naging crispy pata na sa sobrang ano guys, sobrang ano, lutong, tapos nasobrahan na yung balat, oh, na sobrang lutong-luto na siya. Kaya naman tikiman time. Pinabalik pa pala ni Kuya guys kasi nga ang sabi niya, crispy pa daw masyado yung ano, yung balat.
Sunog na.
Crunchy yan, boy.
Yan, crunchy. Crispy pata. Mm. Mm.